Hi guys, into this video guys, pag-uusapan natin guys, meron kasing isang nag-comment guys sa post ko tungkol ito guys sa snow bear at pineapple juice. Ang sabi niya, hindi ko daw alam paano gamitin ang pineapple juice at snow bear. Yan yung comment niya. Sa totoo lang guys, no, hindi naman talaga o wala naman talagang tawag doon, wala naman talagang kumbaga tamang paraan o tamang ano nga ba yung procedure kung paano gamitin yung snow bear at saka yung pineapple juice para sa akin lang. Eh kasi naman guys, kung ako muna magtatanong sa inyo, papayag ka bang kapag walang snow bear at pineapple juice na involved, hindi mo masasatisfied ang kapartner mo? Yan yung munang sagutin mo. Papayag ka ba kung walang snow bear at pineapple juice, hindi mo masasatisfied yung partner mo? Kapag nasagot mo yan, kailangan mo talagang maghanap ng ibang ano nga ba dun? Ibang paraan, kagaya ng snow bear at pineapple juice. Kasi in real talk, real talk na real talk tayo dito. Yung snow bear at pineapple juice para sa akin kasi, wala naman yung dagdag sa pagkatao mo. Maliban na lang doon sa lasa ng pineapple juice at saka ng snow bear. Yan lang. Kasi kung titingnan mo, in real talk talaga, yung pineapple, isa lang juice. Oo nga, meron siyang mga content na nakakadagdag. At saka yung snow bear, isa lang din namang candy. So, hindi siya dagdag dun sa performance mo bilang isang tao o bilang isang individual. Hindi, maliban na lang dun sa lasa. Real talk talaga yan. Kasi yung lasa, iba ang malalasahan mo sa pineapple juice. Eh, kasi nga, matamis naman talaga ang pineapple juice at saka yung snow bear eh. Pero hindi ibig sabihin doon na malaki na yung dagdag sa Sa ano mo, kumbaga sa pagkatao mo, o bilang individual mo, o bilang babae ka man o lalaki ka man. Sa totoo, wala. Maliban na lang doon sa lasa. Uulitin ko, lasa lang naman yan ang madadagdag. Pero hindi naman yan ang magdadala doon sa tinatawag na satisfaction. Di ko alam kung anong ibig sabihin ng satisfaction sa inyo. Pero sa akin, yung satisfaction talaga ay yung partner mo ay na-satisfied mo kung ano nga ba yung gusto niya. Eh, nasiyahan sa o ganun. Pero hindi ibig sabihin nun na dahil sa snowbear at pineapple juice. So, ang dami kasing nagtatanong sa comment sa video na ginawa ko last 6 months ago or 1 year ago pa na video na yun, eh, daming nagtatanong kung gaano nga ba katotoo, kung gaano nga ba legit yung mga ganun. O, merong iba na gusto nilang ganun. Gusto nila yung meron silang other tools na gagamitin. Yun nga, kagaya ng snowbear at pineapple juice. Pero uulitin ko guys, wag ka lang dyan, ano nga tawag, wag ka lang dyan aasa. Kasi nga, hindi yan yung importante. Yung napaka-importante, yung ano mo, yung paraan mo. Yan yung importante dyan, yung paraan mo kung paano ka nga ba magdadala sa kanya. Okay? Kasi nga, alam nyo guys na kapag intindihin mo na lang yung sinasabi ko, kasi hindi kasi pwedeng diretsahang salita tayo dito kasi so, video to eh. Magkakaroon tayo dito ng ano mo yan. Magkakaroon tayo dito sa YouTube ng tinatawag dun. Basta, ikaw na lang umintindi sa sinasabi ko. Huwag ka lang umasa sa snowbear at pineapple juice. Galingan mo. Yan yung importante. Kung ayaw mo sa lasa, gamitin mo yung snowbear at pineapple para hindi mo malalasahan yung hindi kaaya-aya. Kasi I personally experience na inumin mo snowbear, ang juice snowbear, masarap eh. Matamis. Nakakatanggal ng lasa talaga. So, kung gusto mo ganyan, gamitin mo. Pero meron kasing iba na Ako, gusto ko kasi malasahan yung tunay na lasa. Kung ano man yung kinakain mo. Eh, kumakain ka ng adobo, gusto mo ba lasang chocolate? O, di ba? Kumakain ka ng ice cream, gusto mo lasang ano, milk tea? Eh, di ba hindi? Yung gusto mo talaga kung totoong lasa. So real talk tayo guys tungkol sa SnowBear at pineapple juice. Sana na maintindihan nyo yung sinasabi ko. Yun lang guys yung gusto kong sabihin. Thank you.